Isang araw, pagkatapos ng kanilang maiksing paglalakbay, sina Pablo at Bernabe ay bumalik sa simbahan sa Antioquia.
Nakabalik na tayo!
Ngunit ng panahong iyon, ilang taong mula sa Judea ang dumating at may ibang tinuturo sa mga miyembro ng simbahan sa Antioquia.
Ano? Kailangan namin magpatuli para kami ay maligtas?
Walang sinabi sa amin ganyan si Apostol Pablo at Bernabe. Malinaw na sinabi nila sa amin na ang kaligtasan ay makukuha lamang sa pamamagitan ng pananampalataya.
Ha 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 ha! Hindi niyo maintindihan. Walang maliligtas maliban na lamang kung sila ay tuli. Ayon ito sa batas ni Moses. Walang alam si Pablo. Kayong lahat, magpatuli kayo. Ngayon na!
Ha? Ano ang ibig sabihin nito?
Kailangan ba talaga kami magpatuli?
Ang mga miyembro ng simbahan sa Antioquia ay labis na nalito. Nang marinig nina Pablo at Bernabe ang balita tungkol sa pagtutuli, sila ay galit na galit.
Ah! Nagagalit ako!
Kaya agad nilang pinuntahan ang mga huwad na guro na gumulo sa mga miyembro ng simbahan sa Antioquia at pinagsabihan nila ang mga ito.
Kayo! Nagsasalita kayo ng walang kabuluhan. Talaga bang iniisip ninyo na tayo ay tinanggap ng Diyos dahil tayo ay nagpatuli? Pinatawad na tayo ng Diyos at tinanggap tayo sa pamamagitan ni Jesucristo.
Hindi. Walang kahit isang salita na sinabi ang Diyos na mali o binago. Kaya kung sino man ang magpapatuli, siya lang ang tatanggapin ng Diyos.
Hindi totoo yan. Ang kailangan lang natin gawin ay manampalataya sa maawaing Diyos. Wala nang iba. Ang kaligtasan ay ibinigay sa atin ni Jesus bilang isang regalo nang siya'y namatay sa krus. Kaya ngayon, tayo ay naligtas sa pamamagitan lamang ng paniniwala kay Jesus na isinugo ng Diyos.
Sina Pablo at Bernabe ay nakipagtalo sa mga huwad na guro at ang debating iyon ay hindi madaling natapos.
Huwag kayong magpatuli!
Binabalewala mo ang pagtutuli. Hindi! Magpatuli kayo!
Hindi! Hindi maaari!
Ang mga miyembro ng simbahan sa Antioquia ay nagpasyang sumangguni sa mga apostol sa Jerusalem upang tanungin sila ng direkta at upang maayos ang problemang ito.
Halika! Pumunta tayo sa Jerusalem at doon natin pag-usapan ito.
Sige, pumunta tayo sa Jerusalem.
Mga apostol, totoo ba na sinabi ninyo sa mga tao na kailangan nilang tuliin para sila ay tanggapin ng Diyos? Ang ilan sa mga miyembro ng simbahan ay nalilito tungkol dito.
Kailangan natin sundin ang batas ni Moses upang tayo ay maging mga inapo ni Abraham. Kailangan natin magpatuli.
Ang usaping ito ay matagal na pinagtalunan sa simbahan sa Jerusalem. Nang matapos ng pagtatalo, tumayo si Pedro at kinausap sila.
Naalala niyo ba nung nakaraan ang sambahayan ni Cornelio ay pinahintulutan ng Diyos na makapakinig ng magandang balita at ipinagkaloob din sa kanila ang banal na espiritu? Nakita ng Diyos ang pananampalataya ni Cornelio, kaya ibinigay sa kanya ang banal na espiritu, kahit hindi siya tuli. Tulad nito, tayo ay naligtas dahil sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus at hindi dahil sa pagtutuli.
Mga kapatid, mayroon din akong gustong sabihin sa inyo. Ayon sa salita ng Diyos, sa palagay ko ang pagtutuli ay hindi kailangan para sa mga Hentil na nais magbalik loob sa Diyos. Kaya umaasa ako na wag na ninyong ipilit pa na sila ay tuliin.
Sa ganitong paraan, napagpasyahan ng lahat na hindi tama ang sinasabi ng ilan na maliligtas ka lamang kapag ikaw ay natuli. Ang simbahan sa Jerusalem ay gumawa ng liham para sa simbahan sa Antioquia na nagsasabing hindi kailangang magpatuli. Si Bernabe at Pablo ay ligtas na nakarating sa Antioquia dala ang sulat. Ang mga miyembro ng simbahan ay lubos na natuwa at naging masigla matapos marinig ang nilalaman ng sulat. At ang simbahan sa Antioquia ay napuno ng kagalakan.